Hello guys. Masyal-masyal muna tayo dito. Ang oras ngayon ay 4:30 ng umaga. Ganda guys, oh. Oh, kita mo? Ganda. Ang ganda ng area guys. 2 years na ako dito pero <laughs> ngayon na ako nakapasyal. Isipin mo, ito lang may mismo sa ano, banda sa may ano namin, sa may bahay namin. Ganda guys. Bago lang talaga ito na ano, na lagyan ng mga ilaw-ilaw. Maganda pala siya pag gabi. Pag mga gabi, ang ganda pala niya. Masawa kayo sa ano, katitingin. <laughs> Hello guys. New Tambayan tayo guys. Kita niyan. New Tambayan tayo guys. Oh, samahan niyo ako. Dito lang yan sa Mayo Tumama, Riyadh. Oh, di ba? Guys, oh, ganda. Ang ganda niya. Oh. Video ko siya. Parang dito na rin kayo. Di ba? Ganda niya guys. Bago lang to. Guys. Oh. Ang ganda pala dito masyal. Pag ganitong oras, walang tao guys. Ito po yung highway dito sa kabila. Oh. Tapos, ito yung mga area niya. Ang ganda. Tamar to guys, tamar. Ito yung mga tamar. Oh, di ba? Ganda ng ilaw guys, oh. Oh. Yan. Yan yung mga ilaw niya. Yan. Ganda ng area. Oh. Yan. Maganda siya, elevated siya guys. Maganda. Kaya lang may mga basura konti.